Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Ngayon ang simbahan ay puno ng saya, sapagkat ating ipinagdiriwang dakilang kapistahan ng pagsilang ni San Juan Bautista. Bago pa ipinanganak, siya ay pinili na, tulad ng mga titik ng awit na atin ngayong binabasa. Ang anumang aking sangkap, ikaw o Diyos ang lumikha. Sa sinapupunan ng aking ina, hinugis mo akong bata. Lahat ito ay nakikintal sa puso ko at loobin. Ang buto ko sa katawan, noong iyo ay hugisin. Sa loob ng bahay bata, dooy iyo nang napapansin. Lumalaki ako roon, sa iyo'y hindi nalilihim. Kaya noong dalawin ni Mariang Birhen si Isabel na kanyang pinsanin, naglulukso sa galak si Juan Bautista sa sinapupunan ng kanyang inang butihin. Sa unang pagkakataon, noon ay nakatagpo niya si Jesus na naroon din sa sinapupunan ni Maria. Kaya sa loob pa lamang ng katawan ng kanyang ina, si Juan Bautista ay itinalaga ng isang propeta. Ang gawain niya ay ihanda ang daraanan ng Mesiyas na darating, dala ang kaligtasan. Kaya naman buong buhay ni San Juan Bautista bilang isang propeta sa ilang namalagi siya upang tuparin ang sinabi ni Isaias sa propesiya. Isang tinig sa disyerto ang sumisigaw, naghahanda ng landas ng Panginoon sapagkat dumating na ang araw, panahon ng pagtubos malapit nang bumuhos sa lupang ibabaw. Ang pagdating ni Jesus, ang anak ng Diyos, tunay nang abot tanaw. Kaya bago pa man magsimula si Kristo na magpahayag ng mabuting balita, kinailangan niyang puntahan si Juan nooy nagbibinyag ng tubig ng pagsisisi sa kasalanan. Kahit pa nga mga alagad ng Bautista kanyang hinayaan na siya ay iiwan upang ang kordero ng Diyos ang kanilang sundan. Buong kababaan sinabi nitong si Juan, ako ay magiging maliit at ang Mesiyas ang dapat dakilaing higit. Sapat na sa kanya marinig ang tinig ni Jesus. Kaya noon ang kanyang misyon ay matapos, sa kulungan ni Herodes siya ay iginapos. Dahil sa pagsasabi ng totoo, noong ang hari sa pangangalunya ay kanyang itinuos.
Isang araw, sa isang pagdiriwang itong si Herodes nakapangako dahil sa kalasingan, sa sumasayaw na si Salome na kanyang sinabihan, "Ano ang iyong nais? Kahit kalahati ng aking kaharian ay ibibigay sa iyo ng kaybilis." Nag-usap ng lihim ang dalaga at ang kanyang ina. Si Herodias na sa hari ay bawal na nakikisama. Kanilang pinili, kanilang ipinasya, tapusin ang buhay ni Juan Bautista. Kaya isang kawal sa kulungan ay pumunta, pinugutan ang banal na propeta. Sa isang plato, ulo niya ay inilagay, sa dalaga ay ibinigay, at ito naman ay ipinakita doon sa kasuklam-suklam na ina. Kaya sinabi ni Kristo sa mga tao, sa lahat ng isinilang dito sa mundo, si Juan Bautista ang pinakadakila. Ngunit lahat ng sa kaharian ng langit ay makapupunta, higit pa ang kanilang mararanasang biyaya. Si Juan Bautista ay isang larawan ng isang tao na sumusunod sa kalooban ng Diyos na makapangyarihan, ang tanging hangad ang sangkatauhay dalhin sa kaligtasan. Tulad ni Juan, tayo ngayoy tinatawagan, ihanda ang daraanan ni Jesus upang dalhin ang katubusan. Sa ating mga kapwa, sa loob ng tahanan man o kung saan, tayo ay inaanyayahang maging mga propetang nagsasalita ng katotohanan. Minsan ay mapanganib, ngunit kailangang ipabatid sa mga tao na ang Diyos ay pag-ibig. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.